Oh, yun! Ooh, nice. Did you capture it? Ooh, nice.
Kaya pala may blowhole.
Mm.
Labas-masok, labas-masok.
Mm.
Hindi ka makakahuli ng isda dyan sa loob. Galaw.
No. I don't think may isda dun.
May isda rin sa ilalim. Pero yung sabi mo na papansinin yung ano, pain mo, hindi mapapansin.
Hmm. Ang lamig, okay na. Buti ano talaga. Ngayon talaga tayo kasi
Wala na tayong time din kasi, kaya pinilit.
mm. Hmm, kasi we didn't tayo sa Thursday, Friday, kunyari.
Hmm.
Tapos sa Saturday, tapos Sunday, wala. Tapos next week, para maka
Yeah.
dapat maaga.